Boluntaryong sumuko sa mga otoridad kahapon si Janine Permondo matapos ang mahigit 2 linggong pagtatago. Isa si Permondo sa 107 inmate ng Marawi City Jail na pinatakas ng Maute Group noong araw na nilusob nila ang Marawi City. Si Janine ang pang-anim at pinakaunang babaeng sumuko sa mga otoridad.
Di na, nakita ko lang silang sir dito na dumaan sila dito. So, papuntahin man sana ako ng asawa ko sa Iligan, tapos na hindi ako pumunta doon kasi na alam ko din na wanted ako na tapos kapag ma-peaceful to na makabalik din kami sa kuan.
Ayon kay Marawi City Jail Warden Jail Inspector Ali Makatanong, sa ngayon ay patuloy ang manhunt operation sa iba pang nakatakas na inmate. Ayon naman kay Jail Senior Superintendent Mamerto Del Euro, ang Regional Director ng BJMP ARMM, posible umanong sumanib na sa Maute Group ang ibang mga preso.
May possibility na sumama sa kanila.
Dadalhin naman sa Iligan City si Permondo at pansamantalang ididetene sa Iligan City Jail. Ako si Weng Fernandez, humahataw sa balita.